Huwag ka dito, maingay ka. Sasara ko na pinto. Yun, nilayo niya na sobrang layo. Nilayo ni Panda sobrang layo. Hindi naman niya pinapatay, guys. Nilalayo niya talaga. Shh, si Snoopy! Huwag mo na, Panda. Eh, huwag na. Akin na. Shh, shh, shh. Isa. Panda. Sige na, sige na. Kawawa naman eh. Ay, kinuha pa sa akin, kahago. Tama na, tama na. Panda. Sige na, baba mo na. Tama na, sige na. Tama na. Doon na, doon na. Kawawa naman yan. Kawawa naman. Ayun, binato ko na. Shh, shh. Gago si Panda talaga eh. Ayun guys, binato ko na doon. Pero mahanap niya ni Panda. Maingay kasi siya eh. Gagi si Panda talaga kinukuha niya. Kinukuha ni Panda. Uy, ano yan? Uy, habang nalilibang kami. Nakakuha ng buto. Wala guys, binato ko na dun. Gagi, ayaw tigilan ni Panda. Kinukuha niya, tapos nilalayo niya. Tapos binabantayan niya. Ginawa niyang ano eh, ginawa niyang laruan eh. Ayun, hinahanap niyo. Sumabit dun sa puno yung guys. Ay, kagi, nakuha niya naman. Kagi talaga si Panda. Shh! Sa! Panda ah. Shh! Kamsuni, ilaw ah. Kawawa na. Psst! Ay! Shh! Huwag na kasi. Kawawa naman. Diyan ka na lang kasi, tanga ka. Papatayin ka ni Panda, tinan mo. Ang ingay na rin kasi guys eh. Ay, isa umiiyak. Bakit? Snoop! Snoopy! Sino yung isa? Snoopy, tara. Snoopy. Sinabit ko sa puno. Ay, tigilan ni Panda. Parang siyang kuliglig na malaki. Yun yung maingay kanina, yung parang tik-tik. Di ko alam kung makakapunta ba ako sa Korea. Nung 17 ako na desisyon ako na mag-abroad. Makakapunta ka. Yaya tawag niya sa amin, maingay talaga. <laughs> Ah, may yayay. Yayay pala yun eh. Ay, hindi ko alam. Ang chaotic. Guys, di ko alam. Tingnan si Panda. Shh!
Snoop. Snoop Dogg. Paglaki mo na, tsaka ka pa lang dyan. Hindi mo pa kaya sa second floor. Gumagawa siya ng paraan para makaakyat dun ah. Hanap siya ng ano eh. Eh mama mo, ano yan, adventurous yan. Oh. Ayan guys, bigyan natin tubig si Panda, tapos kain na kami. So yan guys. At dahil manonood ako ng movie, syempre, cha-charge ako ng phone. <laughs> Kawawa naman ako. Kaya magpahinga na kayo. Eh, naubos ni Snoop Goblin, linis ah. Panda, tara. Pakain natin si Panda ng ano, sabaw ng baboy. Peer size na. Gagawin tapang no. Ako hindi ko hawakan yun eh. Kung naawa lang ako dun sa insekto eh, kasi kinakagat eh. Kumbaga gusto lang din naman yung mabuhay eh. Kaso nakachempo ka kay Panda eh. Panda, tapang mo talaga. Talino talaga ni Panda eh, no? Kumbaga, nahabol niya talaga. Naiingayan ka ba dito, boss? Sige, ako bahala. Kukunin ko yan. Ginawa niya ano eh, parang bola eh. Shh! Panda! Inom ka muna. Very good. Ang ginawa mo ngayon. Inunahan pa ng anak mo. Tinuturuan pa ni Panda. Giakit natin si Snoopy ah. Sabi ni Snoopy, ano ba yan? Hindi ako makaakyat. Sige na. Sige, tulungan kita. Sige, tulungan kita. Tulungan kita. Tulungan kita. Tara, tayo ka na. Tutulungan kita. Para kang bear dyan eh.